Accurate ba daw to? Ayan. So makikita nyo naman dito sa laser na to. So ito yung dugtungan ng tiles at makikita nyo naman talaga na talagang eskwaladong eskwalado yan at diretsong diretso. Kung kahoy naman ang pagagawa ninyo at mag-ieskwala kayo or maguguhit, yan. Pwede pwede nyo to. Isasalpak nyo lang dito kasi meron siyang pin dito sa ilalim. So, yan. So, yan na. Ilalagay nyo lang at siya na. And syempre, makikita makikita nyo dito, meron siyang bubble level kung uh, pantay na ba yung ginagawa ninyo. So, yan, makikita ninyo yan kung yan ay naka-ano na siya. Yan, naka-align na. So, so ang galing, di ba? Napaka-easy lang gamitin and walang kahirap-hirap. Maguguhit ka na lang dito. Kung sa bakal naman ang ginagawa ninyo, ayan, magagas, magagamit nyo rin to kasi nga, yan o, may magnet yan dito sa ilalim. O, didikit mo, pang. O, ganyan lang siya. O, o, di ba? Napaka-easy lang, o. And kung meron naman kayong ikakabit sa dingding ninyo, ayan, mas mapapadali din ang paggawa ninyo kasi nga, yan. O, ilele, itatapat, ile-level mo na lang yan dito. O, o. O, tsaka mabilis, di ba? So, napaka-easy gamitin. Grabe naman yan, oh. Oh, maglalagay ka na lang ng pako dito at yun na yun.